Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkapet pandasal. May nakasama ka na bang laging nagbibilang ng trabaho sa bawat kwenta? Dapat may bayad. Lagi nagtatanong, ano ang makukuha ko dyan? Hindi makadiyos ang ganitong kultura. Ito ang attitude na pinagmumulan ng lahat ng pangungurakot at kasakiman. Hindi tayo naririto upang gamitin lamang ang mundo para sa ating sarili bilang pagkukunan ng makakain o ikabubuhay. Nilikha tayo ng Diyos upang may maiaambag tayo sa mundo. Wika ng Diyos ayon kay Propeta Jeremias, bago ka man ipinanganak, pinili na kita para sa isang espesyal na tungkulin. At ang tungkulin nito ang gumawa ng mabuti ayon sa mga kakayahang binigay ng Diyos sa atin. Iniligtas tayo ng Diyos upang gampanan ang tungkulin natin sa mundo. Sabi ni San Pablo, dahil kinahabagan tayo ng Diyos, paglingkuran natin siya. Nang gumaling ang biyenan ni San Pedro, bumangon siya upang paglingkuran si Jesus. Laging nais maglingkod ang pusong iniligtas. Mga kapamilya, ano ang special assignment mo sa mundo? Ano ang maiaambag mo sa kabutihan ng sanlibutan? Manalangin po tayo. Panginoon, turuan mo kaming sumunod sa iyong kalooban upang makapag-alay kami ng angkop na handog. Amen. Magandang umaga po.